Weng, dito ka, Weng. Weng, nag-eskwela ka? Aw, Ma? Hayaan mo.
Ako lang to. Ako lang di favorite.
Oh, favorite mo? Favorite. Ito, di mo paborito. Ito. Gusto mo? Kamao na ka magsulat? Pangalan mo?
Nadili ka ba magsuot ang pangahan?
Anong pangalan mo?
Sino name?
Mama mo? Sino pa mama mo?
Igawas.
Oy, andun sa gawas yung mama niya, andun yung kasalubong namin. Sino pangalan nun? Jennifer? Halika, Weng. Dito, Weng. Dali, Weng. Upo ka dito, Weng. Di. Dali, Weng. Tabi ka. Grade 3 ka na. Map?
Ayaw. Dali.
Ako to, ako eskwela.
Ah, upo, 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 upo. Hawak, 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 hawak.
Sinana masuot to, no?
Ay, wag na, wag na.
Wag, wag mong pa. So, yun, magulo.
Kinder na ini, kinder. Five and kuan. Five and
Payong, gusto niyo ba magpayong kayo? Oh. Oh. Ingatan niyo to, ha? Oh. Oh, ikaw, Weng. Oh, Beat, buksan natin. Buksan natin. Oh, wag na, wag na.
Handa ka muna. Handa ka mo lang, handa lang. Handa ka mo.
Oh. Lipay kamo, Mac? Nalipay kamo? Ha? Hindi pa kayo binilhan ng mama mo ng gamit? Hindi pa? Oy. Paano? Mag-aral kayong mabuti, mag-aral kayong mabuti. Mahirap natin kausap, wala yung magulang. Umalis yung magulang.
Naghanap ng hilot. Hilot.
Nagkasakit kasi yung lolo nila, naghanap ng maghihilot yung magulang dito. Kaya ito na lang yung binigyan namin. So, ingatan niyo to, Mac. Ampingan ninyo. Eh, tago na dito ninyo, Mac. Itago na. Tago na, Mac. Tago na. Uwi na kami. Yan, mga katimla ni Juan de Roma, no? Naibigay na namin yung payong. Kaso yung magulang nagkaproblema andun. Naghanap ng ano, manghihilot. Binigay na lang namin kaysa maibalik pa namin.
Ayun ba lolo niya?
Andun yung lolo niya, oh. Yung lolo niya naman, yung binigyan niya natin dati, hindi rin natin makausap. Bingi rin kasi, bingi.
Kaya minsan, tayo rin, nahihirapan din tayo kung paano tayo magki-communicate sa ganun. Minsan nakakarinig naman, pero yung sigaw mo talaga, boylo na bolyo talaga. Parang tinatrangkaso. Kol, tinatrangkaso ka, Kol? Kol, trangkaso ka? Trangkaso ka?
Ako payong! Ambi!
Bakit?
Hapon na musugo. Nanggut ko kayo na.
Masama yung pakiramdam niya kasi ano, nilalagnat siya, nilalagnat, tinatakigan.
Taki. Tawas na ako. Daot ako.
Nako, pagka hindi ka gumaling sa massage, magpa-doktor ka na.
Inom ng gamot.
Paano kung di ka gumaling? Iinom ka ng hindi reseta.
Pahilot nga ko mga Roger.
Oh, pahilot ka. Galing ka bundok?
Ha?
Sa bundok ka galing? Kagabi pa nag-umpisa, kagabi.
Hapon masugod gani.
Ay, Kawawa naman.
Sa gahapon.
Oh, Meron, mainit ka, oh.
Hapon.
Mainit.
Pasok. Sila na. Ilang tan.
Nako.
Ako ulo. Wala ako ulo. Wala nang patay og labad.
Ano, nahihilo ka? Nako, di na magtatagal buhay mo.
Kuha ni Jennifer. Wa ko hilot siya sa una dili. Wa ko pagtuwa ni Roger. Kaya mo.
Di, ano ka talaga? Nanganganib yung buhay mo.
Pwede sana pa-check up eh.
Pag hindi ka gumaling, pa-check up ka talaga. Pa-check up ka. Yun, mahirap.
Di ako nanggut na ay.
O, huwag kang ano, huwag kang aakyat.
Sa uwan ba?
Oo, huwag kang aakyat ng ano.
Kay gahapon, abtan ako ng uwan. Tik.
Alam mo naman na laging umuulan. Ulan-ulan ka rin.
Pagkahapon, lain na lawas. Taltikan ko.
Ikaw lang, anong grado mo? Ah, grade 4. Ah, grade 4 na pala to.
Para may lamig ka.
Ano daw? Walang ganang kumain? Walang ganang kumain?
Di gani ko gamay lang kumain.
Walang ganang kumain. Nako, hindi na magtatagal to. Hindi na magtatagal. Marami pa namang namatay sa atin ngayon.
Oh, yung minteryo, tumatanggap pa na ano, kulang pa na ano. Ito yung ano.
Pauling na.
Oh, ito yung ano. Uwi na kami, uwi na muna kami. Uwi na kami.
Oh.
Oo.
Oh.
Not feeling well yung misis ko.
Dahil may ubo ako, sipon.
Inuubo raw siya, sinisipon.
Uso kasi dito yung trangkaso.
Wawa naman. Ayun, dalawang bata na naman yung ating natutulungan ngayon. At sa simpleng bagay, sana naman na nakatulong kami. Nakapagbigay kami ng saya, lalo na sa mga magulang, mga bata, at sa mga nais din sumusuporta sa amin. At kay Ate Lani, pakipunta yung YouTube channel niya, paki-subscribe ninyo para naman nga madagdagan pa namin or makapagpatuloy kami sa aming hangarin nga makapagbigay ng tulong, ayuda dito sa ating mga kababayan. Sana sa muli, walang kapaguran ang ating pagsisikap na makapagbigay tayo ng saya sa mga bata at kagalakan para sa kanila. So that's all. God bless. Mabuhay ang lahat ng Team Lani Wonder Woman, lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng mga videos.